Usa lang sa mga apektadong indibidwal si Benjamin, residente sa Talisay, Purok 8, Barangay Lagao ning syudad, sa General Santos sa buntag hangtod gabii nga pagbundak sa ulan, epekto sa shear line ug localized thunderstorm. Ang tubig baha gabanaw gihapon sa ilang tugkaran ug mismo sulod sa iyang balay. Pagulagway niini, lagpas tuhod ang tubig nga ilang nasinati pasado alas 10 sa gabi, Enero 18.
Sabi namin, <laughs> pag nag-uulan, gano'n lang kami, kamutulo. Ganyan na lang. Ay, wala kami magawa. Pag mag-ulan na naman ito, nako, pag napuno yan, kawawa na naman kami. Gagano naman yung ulo namin.
Usa sa nakitaan matud niining rason sa pagbanaw sa tubig sa ilang dapit, mao ang pag-apaw sa tubig baha sa drainage.
Kami, wala kami talaga magagawa. Di ba? Kaya mga tao dito, parang sanay na rin. Hindi. Wala na. Tiis na lang talaga.
24 matud pa ang mga naapektuhang residente sa syudad, sigon ni Jory May Balmigiano, spokesperson sa Office of Civil Defense.
As of January 18 nga po, 11 p.m. ng gabi, meron nga po tayong ano no, reported na flooding incident doon mismo sa Talisay Street, Purok 8 ng Barangay Lagao. Number of families din po tayo na lumikas sa mga residente for the meantime. Pero as of now naman po ay nakabalik na po sila sa kanilang mga tahanan. Flash flood po yun, ayun, panandalian lang naman. And the water subsided naman po at around 6 o'clock kaninang umaga. Bumaba naman po yung tubig.
Kahinumduman, pipila ka bahin sa Soccsksargen Region ang apektado sa maot nga panahon base sa monitoring sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Rason sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak nga mga pag-ulan, pagpanalugdog, ingon man pinakalit nga pagdahili sa yuta ug pagbaha. Samtang pasado alas 6 sa buntag, usa ka pagdahili sa yuta ang nasinatian, partikular sa Alabel, Sarangani Province. Hinuon sigon ni Balmigiano, wala may natalang samdan o naangin sa maong insidente. Apan kanunay gihapon ang ilang pagpahinumdum ngadto sa publiko nga kanunay mag-amping ug makig-alayon sa mga lokal nga panggamhanan, ilabi na nga sagad kining masinati ug galing sunod-sunod ang mga pag-ulan.
Na nagkaroon nga po ng landslide incident sa Sitio Bla, Barangay Pag-asa, Alabel, Sarangani. This is more of a portion lang ng provincial road ang nagkaroon ng landslide. And agad naman po yung ating engineering office po ng munisipyo ng Alabel ay nagpunta agad sa area to clear.
So outright na na dayon ang atong DRRM gatuyok na na gapahatag og information nga magkuan lang, watch po lang no nga continue ang ulan kay basig kanang maduol sa sapa. So far daghan naman ta na identify dinhi nga duol sa sapa nga nato nang na-relocate pod.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News GenSan, Brigada News.